Maayong adlaw sa inyo tanan mga langga. For today ganap nga, magluluto na naman ang inyong Ate Yengghai ng pinabu na pagkain. Hindi ko nga alam kung ano yung tawag dito mga langga. Basta panoorin nyo na lang hanggang dulo. Naglagay nga ako dito ng gata na Coco Mama. Yun na nga yung ginamit ko para hindi na ako magpiga pa. Tapos yan, pinakulo ko lang. Tapos nilagyan ko ng kalamay na pula. Tapos ito na nga, nilagay ko na yung aking malagkit na kanin. Bali, sinaing ko na yan. Tapos nilagay ko dyan at minikos-mikos. Ayan, for the halo-halo lang ang inyong Ate Yengghai.
Hanggang sa
Ganito na nga yung texture niya. Ayan. Ba, sobrang ano niyan, creamy na mga langga. Ang lasa nga niya ay malinamnam. Ma-creamy sa gata. Ang sarap niya mga langga. Pwede na yan. Charis. Pagkatapos nga niyan ay gagawa na naman ako ng pinulot. At nilipat ko na nga muna ito sa lagayan. Ayan, ipa-flat ko lang yan siya. Pwede na nga yan kainin mga langga. Hindi ko nga alam kung ano yung tawag dito sa niluluto ko. Basta naisipan ko lang. Kasi may kwento nga ito mga langga. May chika ko lang. Mahilig tayo sa chika eh. Charis. Si Jusawa kasi ang inyong Kuya Laren kapag out for nga siya, ang lagi nga niyang binibili yung malagkit na kanin, tapos merong toppings na pinulot na asukal. Yun yung lagi niyang binibili at pinapasalubong sa akin. Hanggang sa naging paborito ko na yun.
At
Dahil pista minatay nga nung ginawa ko to, naisipan ko na lang na yun nga yung gawin. Kaso nga lang, malalaman natin mamaya mga langga kung nagawa ko nga ng tama. Parang hindi. Charis.
Bale, late upload na naman nga tayo for today ganap mga langga dahil nangyari nga ito noong November one, twenty twenty-four pa. Super late upload na nga tayo mga langga. Pasensya na. Bale, ito na nga, gumagawa na nga ako ng pinupulot ko na kalamay. Naglagay nga lang ako dyan ng gata, yung natira kanina, at saka yung kalamay na pula. At minikos-mikos ko na nga hanggang sa magiging malapot na yung texture niya. Medyo matagal nga lang siya gawin mga langga yung pagpapalapot ng kalamay. Sasakit nga yung kamay mo sa kakahalo-halo dyan mga langga. At paglipas nga ng ilang minuto mga langga, ito na nga ang texture niya. Medyo malapot-lapot na nga siya. Itatoppings ko nga yan doon kanina sa aking malagkit na kanin. At sana nga mga langga magustuhan ng inyong Kuya Laren ang aking luto for today ganap mga langga. At dahil first time ko nga itong gawin, hindi ko nga alam kung magiging successful nga itong mga langga. Pero sige lang, ang importante ay makakain pa rin. Charis. Parang nagluto nga lang ako ng suman at gumawa ng sauce niya mga langga. Pero sa totoo lang, hindi talaga yon ang dapat nakakalabasan ng aking niluluto. Pero parang ganun talaga mga langga dahil hindi ko na perfect yung pagpapalapot ko sa kalamay.
At okay na nga ito mga langga, kaya nag-okay na nga ako dyan. Kaso na-flex ko nga sa inyo yung aking uh, paso. Napaso ako ng mantika nung pagluto ko ng pritong tilapia. Naichika ko lang. By the way mga langga, ito na nga siya. Bali nilagay ko na ito sa aking malagkit na kanin. Yun nga ang sabi ko kanina, parang suman. Tapos merong sauce yung kinalabasan niya. Pero in fairness mga langga, masarap siya. At ito nga na nga yung aking malagkit na may gata. And for the kain na nga tayo dyan mga langga. At yung aking malagkit nga kanina ay nilagay ko na nga rin yung aking uh, pinulot na kalamay. So bali mga langga, in-expect ko na maging matigas nga or titigas nga yung kalamay ko dyan. Pero hindi nga mga palangga kasi hindi ko alam kung ano yung kulang sa aking ginawa. Dapat nga titigas yung aking pinulot na kalamay, kaso hindi, nalusaw siya or natunaw. At sa mga oras nga na to ay may pasok nga ang inyong Kuya Laren, kaya mamayang gabi nga pa niya ito matitikman. At nung pagkadating nga niya ay lusaw na nga itong aking uh, toppings sa taas. Pero nagustuhan niya din mga langga yung aking uh, luto. Wala naman siyang choice, charis. At binibida ko pa nga ito sa kanya mga langga sa chat na masarap nga. Pinipicture-picturean ko pa nga at sinend sa kanya. Kaso nga lang nung umuwi na nga ang inyong Kuya Laren ay lusaw na nga or tunaw na nga yung toppings sa taas. Pero nung pagkalagay ko niyan mga langga ay tumigas naman siya. Kaso syempre natakpan at saka ang mali ko ay tinakpan ko na mainit pa kaya nalusaw. Naichika ko lang naman dahil chikadora tayo. Tsaka. At after ko nga siyang i-flattened, ito na nga mga langga, okay na to. Waiting for Kuya Laren ninyo na matikman yung aking niluto. At nilagyan ko nga ng takip pero semi-takip lang para makasingaw pa yung init.
To.
At titikman ko nga siya ulit mga langga dahil natatakam na naman ako. Ayan yung asukal, medyo tumigas yan mga langga.
So yummy.
Pero nalusaw yan. So alam niyo na mga langga kung ano ang resulta ng aking luto for today ganap. Hindi nga naging successful mga langga dahil hindi ko nga na perfect. Pero sa lasa mga langga ay okay naman siya, malinamnam at nagustuhan ng inyong Kuya Laren. At nung kinagabihan nga mga langga, ito na nga, nagsindi na nga kami ng kandila para sa mga mahal namin sa buhay na nawala na. At dahil pareho nga kami ng inyong Kuya Laren na hindi nakauwi sa aming kanya-kanyang pamilya o lugar, kaya dito na nga lang kami sa aming bahay nagsindi ng kandila. So yan nga yung aking kandila na nasindihan para sa mga lolo, lola ko na wala na at mga tiyahin-tiyuhin at mga pinsan na wala na. Tapos ang inyong Kuya Laren naman ay dito din siya nagsindi sa labas.
By the way mga palangga, hasta na lang diri anay ang aton ganap for today. Madamo gid nga salamat sa inyo wala untat nga paglantaw kag pagsuporta sa amon nga mga video. Sa sunod liwat mga langga. Hanggang sa muli. Bye!